Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel po. Please subscribe at salamat po. Ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa isang taong bigla na lang pong hinimatay at dinala daw po sa isang hospital. At hindi daw po malaman ng mga doktor ang kanyang sakit. Kaya po, isang nagmamalasakit na kamag-anak ay lumapit po sa akin para tawasin po, para malaman po ang nangyayari sa kanya. At tinawas ko po by video, by video po. From Philippines po ito. At nagstay nga po daw siya sa I C U. Pero hindi po siya naoperahan dahil hindi po malaman ang kanyang sakit. At tinanong ko kung ano na pong nangyari doon sa hinimatay at nadala sa I C U. Hindi po siya naoperahan, pero bigla po daw nagising na parang wala pong nangyari. At ito po ang tinawas ko po sa kanya. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po ang tawas ko. Ginagamitan ko po ng isang egg at saka tubig. At ako rin po ang nagbabasa kung paano ko ito malalaman kung anong pinanggagalingan ng kanilang sakit o katanungan po. At ito na po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, napakalaki po niya. Kitang-kita nyo naman po, isang maitim na duwende. Siguro po nasagi niya po yan o naapakan. Kaya po, kailangan magtabi-tabi po tayo. Yan lang po. Salamat po.